Hello guys!
Hello guys! Doon na video magmikos-mikos kita ng buhangin og simento kay magsimento kami ngadto sa kanami kusina. Naman giunay-unay da ini kay para diri da makagasto ng badi. Uno pa sa agaw ito no, di kay katigang ka ganahi ra gani magtrabaho ho. Abdi ko nito na babaya. Talagsahi ra kasi ang makakita na babaya ho. Di taraw seryoso kay taraw yaan. Hala, sige, paningkamot. Sige, pag pagpalapala ra taraw kay para malulansahan ay para makatibugay ng kusina. Siya ang babaeng walang pahinga. Chares lang, pero bakak lang kadi. Sumangi lang taraw iyan, ho taraw. Ay, pero guys, ang tinuod guys, sakit sa hawak og likod guys. Basin gayang do mag magkuan da ini, magbuwag da ang kanako hawak og ang kanako likod na hain da ini nako hanapon lagi. Basin ang katunga sa hawak adto sa adto ra sa gawas, tapos ang katunga adto sa higdaanan. Nakamatayon da gid ini, basin mainday ayok gid kita ani doon.